Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po ulit sa Ka-Senior Health Tips. Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung paano protektahan at palakasin ang mental health ng mga senior, lalo na sa panahon ng stress, kalungkutan, o pag-iisa. Una, panatilihin ang social connections. Mahalaga ang pakikipag-usap sa pamilya, kaibigan, o kapitbahay. Kung hindi kaya ang personal na pagkikita, pwede gamitin ang video calls, chat apps, o simpleng pagtawag sa telepono araw-araw. Ang regular na komunikasyon ay nakakatulong sa pagbawas ng pakiramdam ng pag-iisa, loneliness, at depression. Subukan ding sumali sa mga community activities o senior groups para mas marami kang makasama at makausap. Pangalawa, panatilihin ang mental activity. Ang utak ay tulad ng kalamnan. Kailangan din ng ehersisyo para manatiling malakas. Magbasa ng libro o magazine, gumawa ng word puzzles o sudoku, o matuto ng bagong hobby tulad ng knitting, drawing, o simpleng pagluluto ng bagong recipe. Ang mental stimulation ay nakakatulong sa memory retention at cognitive function at pwede rin mapabagal ang natural cognitive decline habang tumatanda. Mas maganda rin kung may kasamang social interaction tulad ng book club o hobby group para sabay na mental at social engagement. Pangatlo, regular na physical activity. Ang simpleng paglalakad, stretching, light yoga o tai chi ay hindi lang nakabubuti sa katawan, kundi sa isip din. Kapag gumagalaw ang katawan, napapalabas ang endorphins, ang natural hormones na nagpapasaya at nagpapababa ng stress. Pwede ring gumawa ng routine sa bahay, tulad ng 10 hanggang 15 minutong stretching sa umaga o light exercise habang nanonood ng TV. Ang combination ng mental at physical activity ay nakakatulong sa overall well-being ng senior. Pang-apat, healthy diet at hydration. Ang pagkain ng masustansyang pagkain ay critical para sa brain health. Pumili ng prutas, gulay, whole grains, nuts, at mga pagkaing may omega-3 tulad ng isda. Iwasan ang labis na processed foods at matamis na inumin dahil pwede itong makaapekto sa mood at energy levels. Siguraduhin uminom ng sapat na tubig araw-araw. Kahit mild dehydration ay pwede magdulot ng pagkalito at pagkapagod ng isip. Panglima, good sleep routine. Mahalaga ang regular at mahimbing na tulog para sa mental health.
Gumawa ng regular sleep schedule. Halimbawa, pagtulog sa parehong oras bawat gabi at paggising sa parehong oras sa umaga. Iwasan ang kape o matinding pagkain bago matulog at subukan ng relaxation techniques tulad ng deep breathing o light meditation. Ang quality sleep ay nakakatulong sa memory, mood at overall mental clarity. Pang-anim, mindfulness at stress management. Subukan ang meditation, prayer, journaling, o simpleng malalim na paghinga upang mabawasan ang stress. Pwede rin ang nature walks o pakikinig sa music na nakaka-relax. Ang mindfulness practices ay nakakatulong sa pagpapababa ng anxiety, pagpapalakas ng focus, at pagpapabuti ng overall mental resilience. Pangpito, seek help kapag kailangan. Walang masama sa paghahanap ng tulong. Kung nakakaramdam ng matinding stress, anxiety, o depression, pwede kumonsulta sa doktor, psychologist, o sumali sa support groups para sa seniors. Ang mental health ay kasing mahalaga ng physical health, kaya huwag hayaang lumala ang problema bago humingi ng tulong. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, pwede mapanatiling malusog, masigla, at masaya ang isip ng mga senior. Mahalagang kombinahin ang social, mental, physical at spiritual practices para mas holistic ang epekto. At iyan po ang ating Ka-Senior Health Tips para sa mental health. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang tips sa kalusugan ng katawan at isip. Hanggang sa muli, mga ka-senior, ingat po tayo lagi at God bless.